Hinihikayat ngayon ng Senado na madaliin ang paggawa ng batas para maging legal ang motorcycle taxis. Ayon sa LTFRB ay pansamantala lamang ang kanilang operasyon at nakatakdang magtapos sa pagsasara ng 19th Congress. Si Troy Gomez sa report.
Nanganganib ngayon na maging iligal ang hanapbuhay ng 60,000 drivers at operators ng motorcycle taxis. Ito ang mga gumagamit ng motorcycle ride-hailing app na Angkas, Joyride at Move It na kontrolado ng Grab. Sa isang interview, binigyang diin ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na ang operasyon ng motorcycle taxis ay pansamantala lamang. Paliwanag niya, ang operasyon ng mga ito ay nakabatay sa isang pilot study na pinangungunahan ng 19th Congress. Sa legislative calendar ng 19th Congress, nakatakdang magkaroon ng session break sa Pebrero 8 at sa unang araw ng Hunyo pa ang balik.
Kailangan pong maipasa nila yung batas kasi po ito pong motorcycle taxi is a pilot study. They owe their legal existence to the existence of the 19th Congress. Pag nag-bow out si 19th Congress at wala hong naipasang batas, mawawalan ho ng saysay itong motorcycle taxi, magiging illegal na naman po sila.
Ayon kay Guadiz, malaki ang kontribusyon ng mga motorcycle taxi sa ekonomiya. Bukod sa malakas ang kita rito na anya'y umaabot ng 1 hanggang 2,000 piso kada araw, ay nagsisilbi rin itong alternatibong pamamaraan ng transportasyon.
Hindi ho perpekto yung transport system natin ngayon. Kung minsan ho kinakapos ng jeep, kung minsan ho kinakapos ng mga bus. In between ho, who fills in the gap? Pag nawala si jeep or kinulang si jeep at kinulang si bus, ito pong mga motorcycle taxi.
Batay sa datos ng LTFRB, nasa 45,000 ang operator-driver ng motorcycle taxi sa Metro Manila, habang 15,000 naman sa iba't ibang lugar sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.